Ang susunod nating destinasyon, Valderrama, Antique.
Two ships passing in the night on the stormy sea.
At sa pangalawang pagkakataon ay ating bisitahin ulit ang sa ngayon kasalukuyang ginagawang kalsada na magkokonekta sa mga bayan ng Valderrama sa Antique at ng Lambunao sa Iloilo. Ang kalsadang ito ay tatawaging Panay East-West Lateral Road.
Of the night, far away
Pero gaano nga ba kahaba ang proyektong ito? At bakit gano'n na lang katagal ang paggawa dito? Gaano nga ba kalaking pondo ang inilaan ng gobyerno dito sa itinuturing the biggest road project in Panay Island?
strand.
So napapansin natin na malapad yung kalsada dito. Yun nga lang, marami na pong sira. Nung dati-dati ay dire-diretso yung asfaltadong, yung asfaltadong daan. And dati nung pumunta tayo dito, asfaltado to. Sa ngayon nasira. Pero inaayos nila ulit.
I would be the rock that keeps you from drowning. I'm your sail when the wind is blowing.
Ang lahat ng yan ay aalamin natin sa pagpapatuloy ng ating buhay kalsada kasama sina Laika at Rika at ang ating minivan na si Tarak Tarak. At matapos nating mag-overnight sa San Pedro Esplanade sa last episode natin, ngayon ay biyaheng norte na tayo.
Been breaking through the waves under stormy skies.
Uh, bali, pangatlong araw na to sa ating pagbavan life. So target namin ngayong araw ay pupunta sa Patnongon. Daan muna kami dun sa bahay ng pinsan namin kasi uh, magcha-charge lang kami doon ng aming mga power station.
Oh, here's a little story for you. Let's sit right down and talk it through. You found a little love and give it back again. Is it supposed to be this hard? 'Cause you're tired of sitting here on your own. Yeah, you're tired of the feeling that you need some.
So papasok na tayo sa bahay ng Patnongon, Patnongon Antique.
You found your peace, no matter
Eto at papasok na tayo sa bayan nila.
You will find happiness somewhere. You will make it back out.
Okay, dito lang tayo magpa-park at pupuntahan natin yung pinsan namin. Alright. Ito po yung bayan ng Patnongon. Bali yung pwesto ng pinsan ko, pupuntahan natin dyan.
Dito tayo. Oh, wow. Ang laki ng pwesto mo lang ah. Yung mga damit pala oh. Bibili tayo ng sabon dito. Ang pagwapa. Hello. Ang pagwapo. Ayan.
Welcome to Maureen Fashion Boutique.
Ah, ah. Dito lang yan sa Patnongon.
Uh, Poblacion Patnongon, Antique.
Alright guys. So, ito, marami silang uh, pampaganda.
Uh, rejuvenating set, uh, perfume, mga sabon, uh, mga um, footwear,
Ayan, so ito, mga mga damit. May mga damit din sila dito. Dito lang yan guys sa may ano, Patnongon.
bag.
Ah, uh, ayan, oh, mga bag.
At pagkatapos nga naming dumaan sa pwesto nila Kuya Peter, ay dumiretso na kami sa kanilang bahay at para makapag-charge ng magagamit natin.
Ayan, dito na tayo. Charge lang muna natin itong mga ano natin. Ah, uh, dapat i-charge tapos ayan, maligo na tayo sa ano, sa dagat.
At tamang-tama na malapit lang ang bahay nila sa dagat, kaya hindi na namin pinalagpas ang pagkakataong makatampisa ulit sa dagat.
Ha, init. Pwede yan. Tara, tampisa na. <laughs> Ayan na guys, tara. Dagat tayo. Woo! Ang sarap. Minivan natin guys oh. Doon nakapark yung ano, minivan natin. Tapos dito, ligo muna tayo. Woo! Sarap. Ay, anong ano, kamusta? Unang ligo mo ng dagat sa Antique, di ba? Ito yung first time mo na maligo sa dagat ng Antique.
Masarap dito, malinis.
Malinis ba dito? Woo! Yes! Ano yan?
Alaan.
Ha?
Alaan.
Kinakain ba yan?
Kinakain niya niya.
<laughs> Ay, galing ah. Bakit sobrang liit naman nun?
Pag nakakuha tayo malaki.
Ah, ba yung may malaki niyan?
Malaki na to.
Oo.
Alaan to guys. Mga taga Cavite, alam to.
Ano? Try, tingnan mo yung ano sa loob. Patingin mo yung...
Buhay to yan, matigas to.
Ano?
Dapat nalalaga.
Oh.
Yan o, buhay, ano to yan. Malalakad yan siya.
Ikaw, kamusta ka dyan? <laughs> Anong trip? <laughs> Anong trip mo sa buhay?
Ito, hindi kasi marunong lumangoy eh. Kaya tabo lang.
Yes!
Dito na rin kami sa bahay nila naghapunan at nagpalipas ng gabi. Kaya maraming salamat po talaga kay Kuya Peter. Dahil nga maliban sa pinakain na kami, ay pinatulog pa kami sa kanilang bahay. Kinabukasan ay inayos na namin ang mga dapat ayusin. At heto si Laika, nilinisan niya si Tarak-Tarak.
Good morning guys! So, panibagong araw, panibagong lugar na naman ang ating pupuntahan ngayong umaga. So, kahapon ay doon tayo natulog sa Patnongon, sa bahay ng pinsan ko. So, so nakasave tayo. Uh, <laughs> so maraming salamat nung Peter. Uh, so ngayon papunta na kami ng norte, ano, papunta na kami ng uh, Valderrama. Yes, doon yung target namin ngayon, pero hindi kami matulog sa Valderrama. Maghanap kami ng spot sa ibang lugar mamayang hapon.
Well, the morning came, you said it will. You said the bad will go away, but I'm feeling it still. I think I need to get out of this bed and go out for a walk to clear my head.
Okay, so andito na po tayo sa bayan ng Valderrama. Ayan. Dito tayo magtatanghalian. Bibili lang tayo ng ating ano, maluluto, tapos hanap tayo dito ng spot. So ito na po siya, papasok na tayo sa mismong bayan ng Valderrama. Bibili lang tayo dito ng ano, ng mga kailangan natin ngayong tanghalian. Siguro na tayo, maghanap tayo ng spot na pwede nating mapwestuhan. Dahil nagutom muna tayo, ay bibili po muna tayo ng pagkain natin. Dito sa Frank's Burger. Yes. Sangka solid cheeseburger, sangka.
At dito nga sa lugar na to kami nakahanap ng spot para magluto at magpahinga.
Dito lang tayo.
Dito na rin kami nagsampay ng mga labahan naming hindi natuyo nung nakaraan.
Nagutom na tayo. So,
At pagkatapos na luto ay heto, kumain na rin kami.
guys, kain po tayo. Yung ulam po namin ngayon ay isda na prinito lang. Pagkatapos po namin ng ano dito sa ano Valderrama, ay pupunta po kami ng ano ng Tibiao mamaya.
I'll be better off alone. We'll be just fine on my own. Used to call you home, but now I'm just address unknown.
Throw away my favorite sweater, go on and burn my stupid letters, and box up all my things outside your door.
At pagkatapos nga ng tanghalian namin ay pinuntahan na namin ang pinakadulong gawang kalsada nitong Panay East-West Lateral Road. At dito nga napansin natin na may mga portion na nasira na dati ay aspaltado. Mag-iisang taon na din kasi mula nung unang binisita natin itong proyektong ito. Dito, makikita natin kung gaano hiniwa ang mga kabundukan. Rason kung bakit medyo mabagal ang pag-usad ng proyektong ito sa itinuturing the biggest road project sa isla ng Panay. Sa kabuuan, may haba itong nasa forty-one kilometers. At ayon sa ating nakalap na impormasyon, kakahalaga lang naman ang proyektong ito ng nasa two point six billion pesos. Sa ngayon ay medyo matagal-tagal pa bago tuluyang makatagos itong aspaltadong kalsada na ito sa Lambunao, Iloilo. At talaga namang marami pang kabundukan ang kailangan magsakripisyo para lang sa ikagiginhawa ng lugar at ng tao.
Two ships passing in the night on the stormy sea. You got your navigation lights pointing right at me.